Hi! <clears throat> I don't swallow lagi. Charot lang. It's early morning today and we are still at Hinaguan kasi dito ako nagstay. Kasi wala lang. <laughs> Dito na tayo stay talaga. Para ano, hindi na tayo mag-ano ng mga pamasahe kasi ang mahal ng pamasahe. So, I have a bit may bolo, may porok-porok kasi mag ano tayo, magbasok-basok tayo with Amanda. Ah! So excited. So, walang masyadong customer kasi it's weekdays. It's Wednesday ba ngayon? Oh yeah, it's Wednesday today. It's September, it's October 11. Oh, Wednesday na nga. So, ayan, I'm with Amanda, guys. Nag-start na po siya ng baso. Ah! Ta! And so nagbasok na siya kanina. Ayun ang ano niya, tinapok. Ah! Ah! Yun na, guys. Ayun na. Yan ang mga basura namin ni Amanda. Ayun, basok na dyan. Oh, grabe. Kapoy kaayo. A busy day at Hinaguan, guys.
Kita nyo naman, may flowers na po dito. May color na sa line. Sa runway ng airplane. <laughs> Stunning day! Kung kami ni Amanda doon, sila naman dito sa kabila, guys. Aw. Ayan. Patay na po ang mga isda. Charot lang. Aray ko. Timerlin, wala ka na duty. Ano lagi isda diri nga nataban? Na ha?
Gwapo ba sa lawas?
Nagkuan mi <laughs> dato pa mi ni Amanda nagtanong-tanong may sakit kaayo.
Ay, beg, duwi ni akong tutoy ha.
Si Bako. <laughs> Yan, linis.
Kani si Marimar, gwapa ba, gwapo ba gini?
Hindi.
Naglalaki ni. <laughs> Tanaw man lawas ani ha? Ba?
Yan.
Ano pag kwanda ka naka sexy meron ka naman.
Diba sexy <laughs> nagkuhan sa bagul. Eh bagul ganun.
Good morning. Sino ba yun?
Hi, it's Laba Day. Ito ka sabon.
Ayaw, may paggamita lagi.
<laughs>
Si basag nga.
Nagkaon na ka?
Wala pa karon. Di lagi siya katulong bagwa sa jigjag.
Gatay.
Tara mo do.
Magkuha na ta, mag-fried rice ta, kaya tagan bahaw. Magluto ko na. Hala si Chuche, dala nagba... Sabon for washing.
Thank you, thank you. Magpa-color na kayo, guys. Thank you sa 1,500 stars. Manager, I love you. Basta pa rin tayo dyan.
Naging siya kasi hindi naman madudumi yan eh. May amoy lang kasi basa ng ilang araw ng tawag nito. Pawis lang, ganyan. Pero hindi siya madumi na maraming ano. Uy, gilangaw, oh, ano. Panting na ilagid. Ay, Anna Steele! Thank you so much. Morning, Ate Brenda, imong farm. Thank you, Sandra.
Wow, kalachuchi. Kasi transfer niyo mo kani?
The coxcomb, yung mga brain flower.
Ah, kato siya. Hala, nanubo na din no.
Yan oh. Diyan kasi sila tumubo sa isang pungpong ratanan ba. Sige, bahin-bahin ako para dito sila mag
Ayun, oh. Oo, para mo, kung budag ko na.
para pag lumaki dito na sila bang
Nagsabog ka sa luya?
Oh, nilira din lahat doon. Iba tumubo. Kasi ito nilipat ko rin. Tumubo ka ha, huwag kang mamatay ha.
Sisterhan ba na dapat?
Galing dito yun. Kasi parang bakit dyan nilagay?
Ay, ito ra.
It's either dyan or dito.
Asa siya dapit, oh.
So dito ko siya nilagay kasi possible kasi ito na i-square ko to dito eh. So dito ba, eh, ano ko siya dito ba i-straight para square gid dito.
Mao. Ano siya parang na-form.
Ana mo gid So ako to ilusog diri.
No, para square jud siya.
Para kani pud yung boundary po diri ng landong.
Chad, okay, para kung edge to edge na jud. Talong din.
Mali magani siya ha. Kay kanto. Dili man siya nabutan dapat dili na siya o nani.
Lagi. <laughs> Na naman na siya sa sentro.
Tapos kani po din siya dito.
Ah, okay.
Para dito siya oh. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. So okay na lang po na dili sila nang mag-window-window no.
Okay ra po, kay para dili kasi na mag-ana.
O kay kung imo magamiton pa na siya ma Kani pag ibalhin dito abot naman kayo.
Hmm. Atay na. Ayan, so we are ano. Well, this guy is not feeling well. Andito tayo, guys. Nakita niyo naman ang baha. Yung mga bata. Asa ba nabok na? Asa ba? Ay, taga-dara ba nila sila tayo? Ayan. Nandito na nakalira yung tent. Diyan yung dati eh. Ngayon nandun na. Kaya,
Ah, kani pa lang yung dati.
Ay mo gipapagpakan. Ay gipakuan nimo dani. Kira.
Kani magud siya kay kita siya nabutang sa unahan. So ako na siya gibabalik para straight. Kalsada po gani, di ba?
First straight. Ah, mo rin gibalhin? Tubo ra na kay
Yan, ilipat ko dito para straight.
Tubo ra na kay healthy man ang kuan. Ayun na.
Yung lupa, dagdagan ko pa to dito para maging pantay sila ba? Hindi mo siya pantay, di ba?
Dili ka na oh nga area.
Dapat tambakan pa ni dire.
Para pantay dito.
So, lagyan ko siya dito para hindi siya masyadong pangit tingnan. Lagyan ko siya ng
Hala nara ang kuan. Bird's nest. Dali lagi butang.
Dito ko siya nilagay kasi para hindi siya
Ayun. At least sampungan sila kung kuan. Tutok ang adlaw. Pagka ulit may kuan ni ha kay dati time nagbangga ko kaniya nakatusok sa akong animas.
Ulon sari.
Kani ulo sa rin. Busy din. Naulak ng ilog talaga oh. Hindi daw ko Lord God dili sa padako kay Lord God.
Linis na siya.